Yun, mga kakibs, eto. So, babayad tayo. Ano ba ito? Tingnan nga natin. Scan, okay. Please only pay for the this machine. Okay, scan. Okay, so nagbago na dito. Wala nang tao ata. Nandito kami ngayon, mga kakibs. So, check up ng isang ito. So, dito tayo. Check up niya ngayon. Bilisan, wala kagad. <laughs> Nag-isang ka. Nandun na kagad. So, nagpa-blood work kasi kami noong Lunes. So, ngayon yung check up niya. Ay, ito. So, punta natin siya.
1 hour later.
So yun, so matapos nga ng check-up, eto, kumain na muna kami ng lunch. Hindi pa rin kami kasi nag-agahan at lunch. So eto, diretso kami sa Scarborough Town Center.
Gagalingan siguro.
Patapos yun, makikita nyo eto, patalon-talo na yung mga pinuntahan namin.
Yun, mga ka-cubes, so welcome back.
Kung saan-saan na kami grocery hopping sa dollar store, sa susunod kung sa Walmart, sa IKEA.
So ito, nandito na naman tayo. Kasama na naman natin si nag-iisang ikaw. In a long term, mga ka-cubes.
Ang dami namin pinuntahan nyo, makikita nyo. So ganyan lang namin at ini-spend ang typical na day off namin sa isang araw.
Ito, as usual, hulaan nyo na kung nasa kami. Makikita nyo naman yung logo.
At maya-maya makikita nyo rin kung saan pa kami nagpunta.
Dollar store. Bale ito, so katatapos lang namin punta sa family doctor, tapos eye exam.
So bali, i-review din natin yung pinuntahan naming resort dito sa Pickering.
So bale ito, so day off namin 4 days na day off.
So yun, so panoorin po natin. Marami pong salamat.
Kaya ayan, ito. Isang buong araw para lang sa mga kung ano-anong dapat gawin. Ayan, kaya ito side trip si nag-iisang ikaw. Punta ng dollar store. Kakatapos lang din namin kumain ito. Kumain na kami ng lunch. Late lunch, alas 2. Alas 2 na kami nag-lunch. So, yun na yun. Then, so, tingin-tingin muna kami dito. Samahan niyo ulit kami. So, 4 na araw pero may pasok pala ako ng Biyernes. Si nag-isang ikaw, wala. Ayan, so ito daw yung binili niya 7. Ngayon, mahal na. Yun. So, medyo natagalan tayo ng pagbabalik mga kakibs. So, dahil medyo naging busy tayo sa trabaho. Tsaka, meron pa nga tayong mga video hindi na-upload yung bakasyon sa Pilipinas. So, singit-singit ko na lang yun. So, ganun lang gagawin natin. Tapos, di rin kami makapag-camping <laughs> dahil nga busy sa schedule. So, ito may overtime nga tayo ng Biyernes. Tsaka next week din nakaschedule na ako. So, kaya yun.
So hopefully makahanap tayo ng oras para sa ating adventures. So ngayon, ito muna. Ito muna ang ating vlog. So ito naman kami ngayon mga cubes. Decathlon naman kami ngayon. Decathlon. So yan, $35 daw.
35 pa oh.
Ewan ko kung saan niya gagamitin. Hindi ko alam kung saan niya gagamitin ito mga ka-cubes.
Ito maganda to. Pagkakain ka, wala mamalansya ako.
Ay sus, Ginoo. Yan, Decathlon naman kami ngayon. So camping season na ngayon mga ka-cubes. So ayan. Yan tayo. Ito yung gusto kong bilhin, ganito.
Mataas.
Ganyan mga ka-cubes. Kaso ewan ko magkano siya. Tingin tayo na $90 pala yan. Ayan o. Ito 60, maliit. Oh, pwede na ano yan. Ah, ito.
Mababa.
Yung mababa. $60 yun mga ka-cubes. Not bad. Kung foldable naman pala siya ng ganito. Not bad. No? Not bad siya. Ayan o, kung mahilig kayo sa mga tent mga ka-cubes. So, ayan o. Oh. Yan. Kung balak nyo pala mag-camping, talagang gagastos kayo mga ka-cubes. Ayan o.
100 na yun pa oh, yung hata.
Sige na. <laughs> Yung cart ko hindi na. Libre ko lang nakakuha yan sa Temu yung cart na yan. Ayan, mga pop-up tents. Pop-up tent mga ka-cubes. So, pero yung tent namin, Coleman. Family tent. Coleman yung tent namin. Ayan. Tingin-tingin muna kami pero hindi pa namin maharap mag-camping ngayon mga ka-cubes. Siguro by end of ano na lang. Or bahala na. Pag 4 days yung off natin, doon tayo magka-camping kahit 2 araw lang. Hindi naman sumayad. Ah, ito may ganito kami mga ka-cubes. Kinumpleto namin yung ganyan. <laughs> Grabe, 40 yung burner na yan. 13 ko lang nabili sa Chinese store. Hanggang ngayon buhay pa. Ito, meron din ako nito mga ka-cubes.
Stainless pa yung lutuan eh.
Ayan ako niyan. Ayan ako niyan, oh. Magkano ko lang nabili nito? Sa Temu ata yan, o saan? Sa 100, grabing mahal, ah. Sa Walmart, meron ako niyan. So yan, pagkakagastosan nyo talaga pag-camping. Cubes. Meron ko cooler yan eh.
Oo nga.
Ayan, 100, yung baggy. Grabe, magkano lang yan ang bili ko. Pero maliit-liit yung nakuha ko yun, libre naman. Dati ganito kalaki yung sa akin. Oh. Kung nakikita nyo sa lumang tent, sa lumang mga video ko. So, yan. Mahilig kayo mag-camping dito sa Decathlon. Ikot-ikot man tayo mga ka-cubes.
Few moments later.
<laughs> Yun. Mga ka-cubes. Eto, alam nyo naman kung nasa naman kami ngayon. Ayan. IKEA naman kami ngayon. Grabe. <laughs> Patalon-talon kami ngayon. Eto, ganito lang ang buhay natin dito sa Canada. Pag day off, ayan, sunod-sunuran lang tayo kay nag-iisang ikaw natin. <laughs> So, ilan na napunta namin.
Dollar store, <laughs> Decathlon, IKEA, ito naman. Patalon-talon lang tayo talaga. My goodness. Ito, sige. Enjoy lang natin. At least nakapag-walking-walking siya. Kasi hindi na nakapag-walking yan eh. Kaya ayun lang, ikot-ikot lang natin. So, tignan natin kung saan naman tayo mapupunta mamaya. Ah. <laughs> Wala niyo mga ka-cubes. So, yan lang ang buhay natin dito. Ikot-ikot lang. Ayan, nangangarap na naman. Pag nagkaroon daw ng bahay yan, bibili kami dito sa IKEA. <laughs> Grabe, sarap mag window shopping mga ka-cubes. Parang tunay, ah. Kala mo, <laughs> bibili. Ano, taga-bitbit lang tayo eh. Ayan, titingin lang tayo mga ka-cubes. So yun, so bali ito. Upo muna tayo. So, ito ang unang ko hinahanap kapag nasa ikutan tayo. Ayan, oh. Upuan mga ka-cubes. So yan ang hinahanap natin lagi kapag kasama natin si Nag-iisang Ikaw sa lakaran. Ayun, hinahayaan ko muna siya mag-ikot-ikot doon. Papagod na ako, sakit na ng tuhod ko. Diyos ko, hirap na tumatanda mga ka-cubes.
Few moments later.
So yun mga ka-cubes, heto. Wala nyo, nasa naman kami ngayon. Walmart naman ngayon. So ganyan talaga mga ka-cubes. So ganyan ang ano natin pag day off. Grabe, ilan na napuntahan natin ngayon day off natin. Ang klase, no? <laughs> Ay, nakaka-cubes. Magkano nagastos namin. Okay. Okay na, bumili tayo ng bagong unan. Kasi masakit na sa ulo yung unan namin. Tapos ito, sale sa Walmart. Tsaka yun, padala sa Pilipinas siguro yan. Yung for emergency, meron tayong higaan doon. Ayan, so ganyan lang mga ka-cubes. So bali siguro uwi na kami pagtapos ito. So marathon na tayo, video marathon. So yan muna mga ka-cubes. Maraming salamat. Kita-kits ulit tayo siguro. Bahala na. Okay lang. Ang ganda nito. Bagong-bago mga ka-cubes. Ito iba-vlog natin. Room 510. Room 510 mga ka-cubes. Ayan natin. Ang unang tatambad sa inyo, powder room. Saan ba yun? Powder room mga ka-cubes. Ayan. So, bali ito, nakuha natin to suite to.
Oh, inayos na kuno so nanay sir ilaw permita kuno.
King suite. Pero dapat regular king lang tayo. Pero since in-upgrade tayo sa suite, tignan nyo naman sinagisang ikaw natin. Meron tayong receiving area. May receiving. May malaking TV. Kung regular na room lang, wala itong maupuan. Tapos ayan yung kwarto. Ayan. Bubungad sa inyo ito.
Ito meron siyang microwave.
Anti uniform.
Kompleto suite talaga. May ano pa.
Oh, prayer.
Bibihira.
Prayer ko na si Manang mo ah.
Bibihira ang merong ref.
Yan dalang program.
So bali ito, andito kami ngayon sa Pickering Casino Resort. Meron kasing offer. May offer kasi sa atin. Nakakuha lang natin room na to for $29 mga ka-cubes. So ito, so pasok tayo dito sa king size bedroom. Yan, so bali kadadating lang namin na anong oras na, 11:30 na ng gabi. So may TV rin pala dito. May king size bed, sabi niya kung okay lang daw kanina yung dalawang queen. Sabi ko no, gusto ko king size. So kaya ito, pre-upgrade tayo sa king size. Yan, laki ng bed. Tapos ito pa mga ka-cubes, ang laki din ng ano, ang laki din ng CR. Sobra tinalo nito ang Hilton. Ayan, bagong-bago kasi nga, since bago talaga itong hotel na to, kagagawa lang ito, ilang taon pa lang ito eh, kabubukas lang. Ito, ano ba ito? Oh, andito yung, ano, tapos yan, may shower, merong bathtub. Ayan. O, di ba mga ka-cubes? So, ayos. Ayos yan. Ayan, kompleto. Ang laki ng mirror, oh. Tuwan-tuwa si nag-iisang ikaw dyan. Ayan. So, ayan mga ka-cubes. Ito ang ating room tour. Bukas room tour uli natin. May big closet pa. Andito pero yung pa isang bathroom. So, dalawa pala yung bathroom. Grabe.
Nang mo, nang kikin kami, nang may bag nila ba?
So, ito ang King Suite. King Suite mga ka-cubes, ha. So, ayan yan. So, yan, laki. For $29 mga ka-cubes.
Maluluwang nga oh. Sweet nga eh, sweet.
$29.
Ayan oh.
Walang Panama yung sa Hilton sa Niagara Falls. Yun lang ah, walang view dito.
Kasi
May city view. Andito kapag kikita mo ang buong Pickering.
walang masyado ano to. Kasi mo lang ang nandito.
Ayan. Parking lot sa gabi. Sa umaga, papakita ko rin sa inyo mga ka-cubes.
Ha?
So, ayan.
Mm.
Yung gusto kong magganyan-ganyan, yung mag-stay-stay na lang.
Yun, good morning <laughs> mga ka-cubes. Yun, good morning mga ka-cubes. Ito. Umaga na. Kagigising lang natin. Anong oras na? Mag-aalas 8:12 na mga ka-cubes. Ito, pakita ko lang sa inyo yung umaga view. Wala nga anong view dito as usual dahil ano lang to, hindi pa develop yung resort. Pero pakita na lang natin yung room. Room sa umaga. Maaliwalas siya. Ganda ng design. Yan. Sweet. Sweet na sweet talaga. Ang laki. Oh, ayan sa umaga. In the morning. Corner suite. King suite. Pasensya na sa makalat. Dalawa lang kami.
Parking lot. So, ikot ako doon. Doon kami dadaan pala. Doon ako nagpark yun. Ayun, yung sasakyan natin. Andun. So, ikot tayo dito. Yeah. Wala naman siya gaano ano dito. Kasi nga casino, more on ang mga casino rito is malayo talaga sa establishment para hindi siya accessible. Ay, haring araw, sumikat na. Bali yan, dito tayo ngayon sa kaya na lang, may Starbucks. May Starbucks. Ayan na.
So, ayan. So, bali, titingin muna tayo ng breakfast natin mga ka-cubes.
Oo nga, tingin tayo breakfast.
So, para makakain na tayo so, at makainom ng gamot si nag-iisang ikaw.
Diba? Real hot. Tayo na. After breakfast. Yun, mga ka-cubes, dito tayo ngayon sa Mandarin tayo ngayon, Mandarin. Ito, first ano natin. Hindi natin kakalimutan sushi. Ay, tingin-tingin tayo tayo. Yun, no? Masarap yun, no? Pero ito man tayo, first batch. Yan, sa nag-iisang ikaw.
Yan mga ka-cubes. Sushi naman tayo yung pinakamahal. Kaya huwag nyo kakalimutan sa...
Ay, kunin mo yan.
Huwag nyo kakalimutan yan.
Third round, mga ka-cubes. Pangatlo na natin. Pangatlong ano natin. Pangatlong kain. Pangatlong tayo na natin. Si Mrs. ang gusto naman daw niya sushi pero tingnan natin ano bang... Hindi ko pa nga na-actually na ano lahat eh. Pinili ko lang yung gusto ko. Ayun yung masarap. Batata. Ang sarap sana ng hipon, mga ka-cubes, pero hinay-hinay lang tayo. Ito, sushi lang kinuha ko ulit. Ito, salmon, no? Sarap. Sarap kumain. Lalo't wala kang kaagaw ngayon dahil weekdays. Sarap kumain. Ano?